<laughs> Pero ngayon, paano yung tita? Aray ko!
Ma! Ma, ano ba yan?
Dito ka. Huwag ka mangilam. Huwag ka mangilam sa kanila. Tumigil ka! Isa ka pa! Sumusobra na kayo, mga walang modo kayo! Hmm. Pag-check out nga sa shop. Hoy! Sino kayo?
Asan si Jay?
Wala dito si Jay. Ano bang sadya nyo? Umagang umaga nakakasira kayo ng araw.
Pwede bang makaupo muna kami?
Eh di upo kayo.
Tara na.
Ah, sige na.
Mga dugyot na to eh. Diyos ko, umagang umaga may Poncio Pilato na naman.
Hmm.
Matanong ko nga, ano bang sadya nyo dito, ha?
Ah, nasan si Jay?
Jay! Jay!
Oh, ah,
Anak.
Ma,
Kuya.
Kaya,
mabuti naman at nakapunta na kayo dito.
Salamat anak at pinapunta mo kami dito. Kasi, grabe kasi nangyari dun sa bahay natin eh.
lubog pa kuya.
Hmm.
Oo nga, Ma eh. Kasi nabalitaan ko din kasi sa T V Patrol na binaha nga yung probinsya natin sa Cebu. Mabuti na lang talaga at yung bahay lang natin yung nadisgrasya, hindi kayo.
Oo nga anak eh. Salamat pa rin tayo.
Diyos ko naman! Nasalanta ng bagyo. Eh, kayo nga yung mga mukhang nasalanta eh. Tingnan nyo nga itsura nyo. Ang cheap nyo tingnan. Tapos ano? Patitirahan mo dito yung mga dugyot na yan?
Chloe, ano ka ba? Pamilya ko sila. Tsaka, dapat lang naman na dito sila tumiray. Kahit pansamantala lang. Huwag ka mag-alala kasi hahanapan ko ulit sila ng bahay sa Cebu. Eh, ngayon kasi kinakailangan nila ng tulong ko eh.
Wala akong pakialam. Pabigat pa yung mga yan eh.
Ah, sige kuya. Kung ayaw ng asawa mo sa amin, alis na lang kami.
Hindi.
Ah, mabuti pa nga.
Hindi. Chloe, pwede ba tumigil ka na?
Bakit ba? Hindi ako titigil dito.
Ano ba?
Anak, iyan ba yung asawa mo? Grabe ka naman makapagsalita sa amin. Pamilya niya kami.
Pamilya kayo pero may ambag ba kayo? Tingnan nyo nga itsura nyo.
Pansamantala lang naman po kami titira dito.
Wala akong pakialam.
Sandali nga, Chloe. Naririnig mo ba yung mga sinasabi mo? Pinagsasalitaan mo ng ganyan yung pamilya ko?
O eh bakit? Sinasabi ko lang naman yung totoo ah. Dagdag pa yan sa responsibilidad natin dito. Mawawala namang ambag yan.
Alam mo, Chloe, kaysa lumaki pa tong gulo na to, mas mabuti pa tumigil ka na. Tsaka isa pa, dito sa bahay ako yung masusunod. At kung sa ayaw at sa gusto mo, dito na sila titira. Nagkakaintindihan ba tayo?
Bahala ka, desisyon mo yan. Basta ako, humanda kayo dahil gagawin kong miserable ang buhay niyo.
Ano ba?
Grabe ka naman makapagsalita sa amin. Nanay pa rin ako ni Jay.
Ah, Nay, pasensya na kayo sa asawa ko ah.
Ano ba naman yan, anak? Napakawalang modo naman yan.
Ah, Nay, pasensya na talaga. Eh, buntis kasi si Chloe kaya medyo mainitin lang yung ulo.
Eh, buntis tapos ganyan ugali. Dapat kinilala mo muna na mabuti yan eh.
Aba, talagang bumuboses ka pa.
Sige na, Nay. Mas mabuti pa, ihatid ko muna kayo sa kwarto niyo.
Mabuti pa nga, anak. Sobra na yung babae na yan eh.
Shane, ayos ka lang? Okay ka lang ba? May nararamdaman ka ba?
Ah, kuya, pasensya na.
Medyo masakit ulo niya.
<laughs> Kasi kanina sa biyahe, nagsuka siya eh.
Oo nga, anak eh.
Katakot po ko sa asawa mo, kuya.
Okay. Ah, sige na, halika na kayo. Pumunta na kayo sa kwarto. Dali na, Nay.
Tara na nga, anak.
Ano?
Dali na, Shane. Masakit pa yung ulo mo ata sa biyahe.
Sige na, anak, kumain ka na.
Si sino? Kuha lang ulam. Ito, huwag niyang kutsara mo. Hawaan mo pa kami ng sakit mo.
Tapos uminom ka ng gamot, ha?
Ano yan?
At kanin.
Kaperanggot? Ito pa oh. Hmm.
<clears throat> Aba, ang kakapal din naman ng mga pagmumukha niyo eh, no? Wala na nga kayong ambag. Ang lalakas pa ng loob ninyo kumain.
Ate Chloe, saglit lang naman po kami dito eh.
Wala akong pakialam kung saglit lang kayo dito. Ang akin lang, wala kayong ambag. Alam niyo, forte niyo talaga yung mga probinsyano eh, no? Talagang masisiba kayo. Matakaw, hindi niyo nilulugar yung sarili niyo.
Grabe ka naman mapagsalita sa amin.
Bakit? Nagsasabi lang naman ako ng totoo ah. Mga pabigat lang kayo dito.
Si Ku- Binilin po kasi ni Kuya Jay na kumain na lang daw po kami dito.
Naniwala naman kayo dun. Sa pamamahay na to, ako yung naghahari-harian. Ako yung may karapatan. At ako yung masusunod. Walang iba. Naintindihan niyo ba? Kung ako sa inyo, tingnan niyo yung mga pagkakain niyo.
Sandali nga.
Ay!
Ano nangyari dito?
Ah, eto na. Actually, pinaghahain ko nga sila ng pagkain eh. Kasi alam ko naman, gutom na gutom sila.
Ah, Chloe, salamat ha. Kasi pinagsisilbihan mo yung mga pamilya ko.
Ano ka ba? Maliit na bagay yun.
Sabi ko naman kasi sa'yo, May, magkakasundo kayo ng asawa ko. Tsaka itong asawa ko, mabuting tao yan, tsaka mabait yan.
Oo nga, anak eh. Napakabait niya.
Ah, so, paano ma? Ah, Chloe, aalis na muna ako ha. Papasok na ako sa trabaho.
Ah, sige.
Ikaw na bahala sa kanila.
Ano naman?
Kumain ka na dun ah.
Hoy, akin na yung mga pagkain niyo.
Kain ka lang, Shane.
Akin na, huwag na kayo kumain. Magsilabasan nga kayo dito sa kusina. Ano?
Grabe ka naman. May sakit tong anak ko, oh.
Wala akong pakialam. Lumabas na kayo.
Ah, Nay, hayaan mo na. Tara na.
Baka gusto niyo, padampot ko pa kayo. Bilis! Tagal? Ka.
Tao po.
Chloe? Chloe?
Ay. Teka lang po. Teka, si sino po kayo?
Ano ba yan? Mukhang lola.
Wala ka nang pakialam kung sino kami.
Sino pumasok?
Eh, ikaw, sino ka ba?
Nagpa nagpaalam po ba kayo kay Kuya?
Ha?
Sino ka ba?
Anong kuya? Ang pagkakaalam namin, yung kuya mo, walang kapatid. Tsaka ano bang ginagawa mo dito, ha?
Tingnan mo nga itsura mo.
Ano?
Mukhang katulong.
Kapatid po ako ni Kuya Jay. Tumira po kami dito kasi nasalanta po kami ng bagyo.
Wala kaming pakialam.
Pansamantala lang naman po kami dito eh.
Mga taga-probinsya talaga.
Pwede ba? Kunan mo na kami ng juice. Pagtimpla mo kami.
Hindi naman po ako katulong dito eh.
Hindi ko na kaya.
Hoy, babae. Ano na naman tong eksena mo? Pati mga kaibigan ko, ginugulo mo. Alam mo ikaw eh, wala talagang araw na hindi mo ako binatrip eh, no? Pati mga kaibigan ko.
Oo, Chloe. Nakakahiya yan. Mamaya. Baka malaman pa ng mga kaibigan natin na nagpatira ka ng paslupa dito.
For your information, Francis, hindi ko yung pinatira dito. Talagang pinagsisiksikan lang nila yung sarili nila dito.
Baka mamaya, ubusin nila yung pera ng asawa mo.
Wala lang po talaga kaming matitirhan kaya po kami nandito.
Sus, palusot ka pa. Ever since naman talaga, hinuhututan mo yung asawa ko.
Ate Chloe, kapatid ko po si Kuya Jay.
Ah, so ano, kapag kapatid, investment, tagabigay ng pera, tapos ginagawa niyo pang dahilan ngayon yung nasalanta kayo na bagyo? Dapat nga natangay na kayo eh. Para wala na ditong pabigat. Naintindihan mo, ha? Ikaw talaga eh, masyado kang bida-bida.
Nasasaktan po ako, Ate Chloe.
Dapat nag-apply ka na lang bilang katulong dito sa bahay. Hindi ka nararapat dito. Naintindihan mo ba, ha?
Nasasaktan po ako.
Pinipitan mo na akong babae ka!
Nasasaktan po ako.
Ano, nasasaktan ka pa, ha? Nasasaktan ka pa na lagay na yan? Wala pa yan! Hindi Ba yan yung aabutin mo? Kapal ng pagmumukha ninyo. Ikaw na babae ka, ha?
Sige, Chloe, tama lang yan sa kanya.
Ikaw na babae ka.
Walang patulong eh.
Hey, Chloe!
Dapat kayo natangay na lang kayo sa ano.
Chloe!
Ano ba, Jeboy? Isa ka pa?
Sobra ka na eh! Sinasaktan mo na yung kapatid ko eh!
Bakit? Karapatan ko to, Jeboy. Mga palamunin lang naman kayo dito eh. Wala naman kayong inaambag na iba. May pera nga, hindi kayo nagbibigay.
Tsaka, ano bang mga itsura yan? Sana inano na lang kayo ng bado sa probinsya nyo. Yung mga mukha naman kayong basura.
Kaya nga, Chloe, tingnan mo yung isa, oh.
Nakakahiya.
Mukhang may sakit. Baka mamaya mahawaan pa tayo dito.
Yun na nga eh. Baka makahawa ka pa ng virus dito. Kapal ng mga mukha ninyo.
Ah, Shane, halika na dito.
Yan, magsama kayo! Magsilabas na kayo sa pamamahay ko! Yan, tama yan! Magsama kayong dalawa!
Dapat lang sa kanila yan, Bes.
I know, right?
Oo, Chloe. Tama na yung ginawa mo. Paalisin mo yung mga yan. Eh paano? Pag naubos yung pera ng asawa mo, edi wala tayong pang-party.
Yun na nga eh.
Baka nakawan pa kayo nan.
Mukha pa namang mga kawatan.
Naku, lalo na isa yung nasa salamin.
Lalo na is...
Ay nako, huwag na kayo magpaka-stress dun sa dalawang yun. Ano? Inuman na?
Let's G.
It's G!
Tara na.
Oh, cheers!
Cheers!
Years.
Alam mo, Chloe, napabilib mo kami. Ang dami mong pera eh. Siguro, hawak mo yung A T M ng asawa mo, no?
Siyempre ako pa ba? Under yun sa akin eh. Wala lang kayong bilib.
Kaya pala palambot-lambot yung asawa mo eh. Natatakot sa'yo.
Di lang basta malambot. Matigas din! <laughs>
Chloe?
Ah.
Chloe!
O ano na naman?
Ba't mo sinabunutan niyo anak ko, ha?
Ano naman to?
Lola ni Jay, ewan ko kung saan napulot to. <laughs>
Lola!
Lola?
Akala ko magbabarang eh.
Mga wala kayong modo, no?
Totoong lola. <laughs>
Lola? Ang bata ko pa kaya para maging lola. At saka, nanay ako ni Jay. May problema kayo?
Ayaw mo ng three in one, nanay na lang.
Lola! Alam niyo, wala ka talagang modo eh, no? Ewan ko ba ba't ikaw yung pinatulan ng anak ko? Kaya pala, ganyan ugali mo. Dahil ganyan din yung mga barkada mo.
Bakit lola?
Hoy, tanda! Baka nakakalimutan mo, pamamahay ko to. Kaya wala kang karapatan kahit anong gawin at sabihin ko. Baka gusto mo rin magpasabunot. Magsabi ka lang.
Sa bunot?
Madali naman akong kausap eh.
Alam mo, nagtitimpi lang ako sa'yo eh. Sa totoo lang. Pero ngayon, susa!
Paano yung tingin?
Aray ko!
Ma! Ma, ano ba yan?
Dito ka.
Huwag kang mangilam. Huwag kang mangilam sa kanila.
Tumigil ka! Ano ka? Isa ka pa! Sumusobra Sobra na kayo, mga walang modo kayo!
Ah, ex- excuse me lang, Nay, ah.
Nay!
Baka mamaya ma-high blood ka.
Hindi kita anak!
Lola, Lola.
Lola?
Hoy, tanda!
Ano? Hindi pa ako matanda para gawing lola nyo?
Lola!
Hoy, huwag mong ginaganyan ng nanay ko, ah!
Sumusobra na kayo, ha?
Huwag ka mangilam.
Sumusobra ka na!
Uy!
Tumigil ka na!
Paano manahimik ka na, tanda?
Ikaw, sumusobra ka na rin! Tumigil ka na dyan!
Na, tama na! Nay, tandaan naman, baka mamaya mahulog yung eyelashes mo. Nako.
Wala akong pakialam kung malaglag yung eyelashes ko!
Hoy, kayong dalawa. Mahiya-hiya naman kayo. Trespassing na nga kayo sa pamamahay ko. Kayo po may gana manugod.
Trespassing? Anak ko yung natira dito!
Kuya ko yon.
Pasalamat ka, pinatulan ka ng anak ko eh!
Pasalamat ka, tinanggap pa kayo dito. Kayo na nga'y nangangailangan. Kayo pa'y makakapal ang mukha.
Bakit? Kung hindi dahil sa akin, makikilala mo ba si Jay, ha?
Wow! Naging usapan na kung saan nanggaling. Ano yun?
Natural! Anak ko yun eh!
Alam mo dapat sa inyo, nasa lantana ng bagyo. Pinatuloy na nga kayo kahit nalabag sa loob ko. Ganyan pa yung igaganti niyo sa akin? Ako yung may karapatan dito dahil asawa ko si Jay. Oo, pamilya kayo. Pero wala kayong ambag. Kaya mabuti pa, magbalot-balot na kayo at magsilayas kayo.
Hoy! Sumusobra ka na! Hayaan mo na, Nay. Magtiyaga na lang tayo kung anong meron tayo sa probinsya. Tara na!
Buti pa nga, anak.
Tama yung ginawa mo.
Galing mo doon.
O ba?
At nga, ano una pa lang, hindi mo na pinatuloy dito eh.
Actually, gumagawa naman talaga ako ng paraan. Talaga tatagal yung mga kutong lupa na yun dito.
Oh, tara na.
Tara, tuloy na natin.
Uminom tayo ulit. Oh. Tara.
Bilis ah!
Ah, sige po, Chief. Babalik pa ako mamaya dyan sa opisina. May kukunin lang po ako dito sa bahay. Apo. Ah. Ah, sige po. Bye-bye po. Oh, Nay.
Anak.
Jeboy, Shane, anong ginagawa niyo dito sa labas?
Anak.
Eh, kuya, babalik na lang kami sa probinsya. Hindi na namin kaya yung ugali ng asawa mo eh.
Oo nga, anak.
Sandali lang. Ano, ano, ano ang ibig niyo sabihin?
Iba ugali ng asawa mo, anak. Napakawalang modo.
Di na namin kaya, kuya. Mas mabuti pang bumalik na lang kami sa probinsya.
Tsaka kuya, pinaya kasi silang dalawa sa mga kabarkada niya eh.
Hindi, Nay. Walang uuwi ng probinsya. Pumasok tayo sa loob. Tara.
Sa paano, Chloe? Sa pa?
Isa pa.
Chloe?
Oh!
Kayong dalawa.
Sis! Ah!
Lumabas kayo.
Chip! Teka lang, Chip. Nagiinuman pa kami.
Pwede ba? Ang sabi ko, lumabas kayo. Di ba ikaw yung pokpok sa Ermita? Anong ginagawa mo dito?
Jay, grabe ka naman magsalita sa kaibigan ko. Nagkakatuwaan lang naman kami dito, oh.
Paano, Chloe? Ayos na kami.
Ano na kami?
Bastos kasi ng asawa mo eh.
Sige. Kontakin ko na lang kayo ulit.
Basong.
Chloe, ano to? Anong ibig sabihin nito?
Eh, Jay, hayaan mo muna ako magpaliwanag. Ito kasing pamilya mo eh. Pinagtutulungan nila ako. Kaya nga ako nag-aya ng mga kaibigan dito kasi parang hindi ako malungkot. Pinagkakaisahan kasi nila ako eh.
Hindi yan totoo, anak. Nagsisinungaling siya.
Hoy. Nay!
O, tignan mo, kuya.
Pwede ba, Chloe? Tumigil ka na? Akala mo ba hindi ko alam? Ha? Kung ano yung pinaggagawa mo sa kanila? Akala ko, Chloe, magkasundo na kayo ng nanay ko. Ng pamilya ko.
Magkasundo naman talaga kami. Sila lang talaga yung... Ewan ko ba dyan sa mga yan? Trinato mo na...
Bakit sa tingin mo ba? Ha? Naniniwala ako sa'yo?
Jay, asawa mo ako. Talagang paniniwalaan mo yung mga probinsyanong yan kaysa sa akin?
Tingnan mo. Alam mo, ang buong akala ko, totoo yung mga pinapakita mo sa kanila. Nagkamali ako, Chloe. Alam mo, siguro nga tama sila eh. Namali ako ng babae na pinili. Kaya mas mabuti pa, maghiwalay na tayo at umalis ka na dito sa bahay.
Teka nga, Jay. Pwede ba natin pag-usapan to?
Pag-usapan, wala na tayong dapat pag-usapan. Umalis ka na dito sa bahay dahil mas pipiliin ko yung pamilya ko kaysa sa'yo.
Eh, paano yung anak mo?
Anak, akala mo ba hindi ko alam, ha? Na hindi ko anak yung dinadala mo? Paano ako magkakaanak, Chloe? Eh kung sino-sino lalaki lang naman yung sinasamahan mo, di ba? Nakikipag-inuman ka sa kahit na sino. At isa pa, baog ako. At kahit kailan, hindi ako magkakaanak. Kaya umalis ka na. Wala kang mahutot sa akin at wala kang makukuha na kahit piso.
Okay, sige. Paalam mga kutong lupa. Excuse me.
Ah, sige, maupo muna kayo.
Nay, Kuya, Pasensya na kayo ah, Shane.
Tama lang yun, anak, yung ginawa mo. Saka, alam mo, sa totoo lang, walang respeto yung asawa mo.
Tapos sinabunutan niya pa ako kanina, kuya.
Huwag ka mag-alala, Nay. Kasi hindi na maulit to. At sisiguraduhin ko na hindi na makakalapit sa atin yung babaeng yun. Pasensya na ulit sa nangyari, Nay. Tsaka huwag kayong mag-alala. Dito na kayo titira habang buhay.
Naintindihan naman kita, anak eh. Saka, alam ko naman na hindi mo naman alam kung ano ugali ng babae yun eh. Salamat, anak, ha.